Samantala, patuloy namang pinalalakas ng Cagayan Police Provincial Office o PPO ang kampanya laban sa iligal na droga matapos ang matagumpay na pagsasagawa ng 23 operasyon noong nakaraang buwan ng Pebrero na nagresulta sa pagkakaaresto ng 25 individual. Sa isinagawang mga operasyon, nasamsam ng pulisya ang 12.8 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 82,182 and 76 centavos at 2,482.22 grams na marijuana na may halagang 298,107.57 centavos. Kabilang sa mga operasyon ang buy-bust operations, search warrants, checkpoints at paghuli sa mga wanted persons sa iba't ibang bayan ng Cagayan tulad ng Tuguegarao City, Solana, Cagayan, Aparri, Enrile, Tuao, Claveria, Abulug, Ballesteros, Santa Teresita, Gonzaga, Piat at Lal-lo. Ayon kay Police Colonel Mardito Anguluan, Provincial Director ng Cagayan PPO, hindi umano titigil ang kanilang kampanya hanggat hindi nalilihis ang probinsya mula sa iligal na droga o nalilinis ang probinsya mula sa iligal na droga. Hinimok din ng pulisya ang publiko na makipagtulungan sa pamamagitan ng pag-uulat ng anumang iligal na aktibidad upang mapanatili ang seguridad sa buong probinsya.
IFM News.